Hello po, ang karanasan ko pong ito ay nangyari sa pinagtatrabahuhan ko sa opisina, mga 3 taon na ang nakakaraan, pero hanggang na ngayon ay nagbibigay pa rin sa akin ng kilabot. Graveyard shift ako noon, ilan lang kami sa production area kasi iba-iba ang shift per team. If I remember it correctly, 3 teams lang kami, pero nung gabing yon, isang team lang ang nakashift. We were 15 in total. Nag-lunch ako at bumalik mga 20 minuto bago time in, mga 2:30 ng umaga iyon. Pumasok ako sa production area para kunin ang coffee tumbler ko dahil magtitimpla ako sa pantry. Pagpasok ko, walang tao. Yung iba nasa lunch pa, yung iba naman siguro ay naka-break. Hindi naman nakakatakot kasi bukas lahat ng ilaw. Malaki-laki din yung production area at yung cubicle ko ay nasa medyo dulo. Nung nakuha ko na yung kukunin ko at pabalik na ako sa may glass door, napansin ko na may tao sa kabilang dulo na parang naglilinis. Medyo madilim yung part na yon, pero sapat ang ilaw para makita kong may tao nga. Hindi ko na lang sana papansinin yung ate na yon, kaso bigla siyang humagikgik, yung mahina lang na tawa. Napataas pa kilay ko noon at nasabi ko sa sarili ko, ano kayang trip niya? Nilingon ko siya at nang paglingon ko, nakatingin na rin siya sa akin. Nagulat ako sa itsura niya kasi nakangiti siya ng malaki at malalaki ang mga mata. Sobrang payat din niya at yung mata niya parang luluwa na. Parang natamim ako ng ilang minuto kasi hindi ako makagalaw. Nakatitig lang ako sa kanya at hindi ako makasigaw. Titig na titig din siya sa akin. Pagkatapos noon, wala na akong maalala. Nagising na lang ako na nasa clinic na, binabantayan ng dalawang tropa ko. Sabi nila, nakita raw ako ng security guard na nakabulagta sa tapat ng glass door. Ang putla-putla ko daw kaya dinala ako sa clinic. From the story that I heard, dating maintenance staff daw yon, way back pa na namatay dahil binangungot sa room na yon.